Guys, oh, kain tayo, guys. Nagluto si Mandro guys ng pakbet, guys, ayun oh. Pakbet na naman tayo. Sa isang linggo ata guys, na tatlong beses kami nagpakbet eh. Marami kasi ano, binibigay sa amin guys na malunggay oh. Sarap. Kain tayo guys. Guys, pakbet guys oh. May halong karne guys oh. Ayun oh guys oh. Oh. Sarap, diba? Kain tayo. Guys, kain tayo guys oh. Ayan guys, pakbet oh. Kain guys. Masarap talaga guys, pakbet. The best talaga basta may malunggay. Ito naman guys oh. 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 Ito guys yung ano yung pakbet namin oh. Ano. Oh. Oh. Oh, di ba? May mga karne ng baboy. Pakbet Tagalog yan guys. Kaya masarap. Yeah. Kaya masarap pakbet Tagalog. Ay, oh, Tagalog na guys. Kain tayo. Nakatatlong beses ata yung pakbet guys mula nung ano. Itong linggong guys, tatlong beses kami nagpakbet yata. Tagmalunggay kasi guys, kaya maraming ano, maraming malunggay eh. Sarap. Ano? Hello? Misis ko guys, Bisaya, pero ano, magaling magluto ng pakbet.
Siguro, experience niya, natuto na rin sa pag-uwi kami sa Nueva Ecija, natuto na rin siguro magluto ng pakbet siguro kaya ano. Ang sarap niya magluto. May ano guys, oh, kamote oh. Yung kamote. Sarap ng pakbet. Kain tayo. Ampalaya. Pag malaki kasi guys ang hiwa ko, nagagalit siya, kaya linitan ko lang. Masyado malaki. Ayaw niya sana lagyan ng ampalaya eh. Kaso lang, sabi ko lagyan mo ampalaya kako para medyo mas masarap. The best talaga pakbet talaga. Sarap. Kumain guys, pahinga tayo, tulog. Laga ulit, pasok natin bukas. Pagod maghapon, trabaho. Siyempre tayo. Ito. <clears throat> The best talaga pakbet guys pag may ano, pag may kamote, ano ba, parang pampalapot ng sabaw. Tumulo sa balikat ko guys, oh, sobrang ano ba, lapot ba sa masarap talaga. The best. Sarap.
Kanina guys, ang dami pa oh. Ngayon wala na. Konti na lang guys, oh, yun oh. Wala na, hindi na. Natira karne na lang. Ayan guys, oh. Oh. Naubos ko na. Sobrang sarap kasi guys eh. Sobrang sarap kaya ano. Tapos ang dami oh. Lagyan ko ng malunggay. Hindi nakakasawa guys mag-ulam ng malunggay talaga bunga. Ewan ko sa iba guys kung ano, kung nakasarapan ba sila sa mga bunga ng malunggay. Ewan ko sa ibang tao kung ano. Masarap sa, pero sa akin guys masarap talaga. Siguro kahit araw-araw, mag-ulam ka ng bunga ng malunggay. The best talaga. Masarap. Ah. <clears throat> Nabitin ako guys, kaya kumuha ulit ako ng panibago. Nabitin ako dun sa isang ano, isang malaking mangkok. Kaya kumuha ulit ako ng panibagong ulam oh. Oh, ano. Ang dagdag pa ako kanin. Oh, ang daming kanin ko. Sarap kasi. Sobrang sarap guys, kaya ano. Hindi na matigil kumain. Kakain tayo. Guys, oh. Guys, sabay sabaw sabaw lahat guys, oh. Sarap. Ang dami.
Ampalaya, guys, oh. Sarap. Kamote. Malunggay. Sarap. The best talaga ba? The best talaga pakbet. Nabusuan talaga yung tubig.
Andyan yung mga mangkok sa kay Mimi! Uling, nandun sa kwarto nila Ate Mimi mo. Wala ka pa tapos?
Tapos na, guys, sarap.
Ha?
Pakbet. Okay, guys, okay. Thank you sa ano, panonood.